Ayon sa ilang kwento, tila may dala umanong sumpa ang mga tanong ni Miss Universe 1969 Gloria Diaz pagdating sa Q&A portion ng mga beauty pageants, dahilan para mas lalong kabahan ang mga kandidata. Marami ang naniniwala na ang mga tanong ni Gloria ay hindi lamang mahirap, kundi nakakapanginig talaga ng tuhod. The Philippine Showbiz List presents Top 7 Nerve-Wracking Q&A Moments with Gloria Diaz in Beauty Pageants. 7. Amanda Navasero, Binibining Pilipinas 2013. Sa Binibining Pilipinas 2013, ipinakita ni Gloria ang kanyang kahusayan sa pagtatanong nang tanungin niya si Binibini 46 Amanda Navasero tungkol sa kontrobersyal na reproductive health o RH Bill. Ang RH Bill ay isa sa mga pinakamainit na issue sa Pilipinas noong mga panahong yon at ang pagtatanong tungkol dito ay tiyak na magbibigay ng matinding kaba sa sinumang kandidata. Ang tanong ni Gloria ay, can someone be a good Catholic if they believe in the RH Bill? Si Amanda, sa kabila ng matinding kaba, ay sumagot ng direkta at may kumpiyansa. Sinabi niya, believing in the RH Bill is good, especially for us educated people. We should know how to understand, especially for the kids. Ang host na si Martin Nievera ay nagbiro pa, RH, really hard, na nagpapakita na kahit ang mga nasa industriya ng entertainment ay nauunawaan ang bigat ng tanong na yon ni Gloria Diaz. Ang biro ni Martin ay nagdala ng kaunting ginhawa sa mga manonood at sa mga kandidata. Ngunit hindi nito naalis ang katotohanan na ang tanong na yon ay isa sa mga pinakamahirap na tanggap ng sinumang kandidata sa kasaysayan ng Binibining Pilipinas. 6. Jessica Marasigan of Malabon, Binibining Pilipinas 2019. Sa prestihiyosong gabi ng Binibining Pilipinas 2019, isa sa mga pinakanakakatensyon na bahagi ng patimpalak ay ang tanong na ibinigay ni Miss Universe 1969 Gloria Diaz. Ang kanyang tanong para kay Jessica Marasigan ay, "The Philippines has the most beautiful beaches in the world, but we are also ranked one of the top 3 most polluted oceans. We're full of plastics. If you win Binibining Pilipinas, how could you make a difference to help clean up our oceans?" Sa harap ng madla at mga hurado, malinaw at diretsahang sinagot ni Jessica ang tanong. "If I win Binibining Pilipinas, I would use this platform to make a voice that we need to segregate our trash, get rid of our plastics, and help conserve our national tourist locations. This is what we are known for and what makes the Philippines beautiful. I would use this platform and my voice to help make a difference for our nation. Thank you."
5. Leren Mae Bautista of Laguna, Binibining Pilipinas 2019. Sa nakakakaba at mahigpit din na kompetisyon noong Binibining Pilipinas 2019, ang tanong ni Gloria Diaz kay Leren Mae Bautista ay simple, ngunit puno ng lalim. How do you define success? Sa harap ng napakaraming tao at sa ilalim ng maliwanag na mga ilaw ng entablado, diretsong sinagot ni Leren ang tanong ni Gloria Diaz. My definition of success is raising my flag of bravery against bullying. It's because I experienced hurtful words, heard so many things that hurt my feelings. But the 10-year-old girl fights for her rights, fights for what she believes in, and she believes in herself and trusts herself. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa sarili, na ipapakita ni Leren na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa mga titulo at korona, kundi sa personal na paglago at paninindigan. Natapos ang gabi ng puno ng saya at tagumpay nang nakoronahan si Leren bilang Binibining Pilipinas Globe 2019. Ang kanyang pagkapanalo ay nagbigay daan upang siya ay maging kinatawan ng Pilipinas sa The Miss Globe 2019 pageant, kung saan siya nagwagi bilang second runner-up. Isang malaking karangalan hindi lamang para sa kanya, kundi pati na rin sa bansa. 4. Jasmine Bungay of Pampanga, Binibining Pilipinas 2024. Ang nagdaang ika-60th na edisyon ng Binibining Pilipinas 2024 Coronation Night noong July 7 sa Araneta Coliseum sa Cubao, Quezon City ay puno ng mga kapanapanabik na eksena at hindi inaasahang mga pangyayari. Ngunit isa sa mga pinaka-memorable na bahagi ng gabi ay ang nerve-wracking na tanong mula kay Miss Universe 1969 Gloria Diaz. Sa segment na Q&A round kung saan ang mga kandidata ay sinusubukan ang kanilang galing sa pagsagot ng mga mahihirap na tanong sa loob ng 30 seconds, ibinato ni Gloria ang isang hindi inaasahang tanong kay Jasmine Bungay, isang kandidata mula sa Pampanga na bahagi ng top 15. Ang tanong ni Gloria, if you were given 30 minutes to talk to the public, what would you talk about? At ito ay nagbigay ng matinding kaba, hindi lamang kay Jasmine, kundi pati na rin sa mga manonood. Ang tanong na ito ay simple sa itsura, ngunit naglalaman ng malaking pagkakataon upang ipakita ang kakayahan ng kandidata sa malalim na pag-iisip at kahandaan sa mga mahahalagang issue. Hindi nagpatinag si Jasmine sa kanyang sagot. Ipinakita niya ang kanyang katalinuhan at malasakit sa mga isyung panlipunan. Ani Jasmine, if I would be given 30 minutes to talk to the public, I would like to talk about the passing of the SOGIE SC bill. Because in celebrations such as pageants, this community has contributed so much. And in this regard, we can give back to them by supporting this cause because as an individual, it is our responsibility that we ensure that everyone is treated equally despite their SOGIE.
3. Jeannie Anderson, Mutya ng Pilipinas, 1999. Noong tinanong ni Gloria si Jeannie Anderson sa Mutya ng Pilipinas 1999, ang tanong niya kay Jeannie ay, "What do you think would be more important for you, to be rich or to be beautiful?" Nang marinig ni Jeannie ang tanong, agad niyang sinabi, "Your question is so hard, but I think I can answer it." Kasabay ng kanyang nerbiyosong tawa. Kitang-kita ang kaba sa kanyang mukha at naririnig sa kanyang boses ang pag-stutter. Gayunpaman, nagawa niyang huminga ng malalim at mag-isip ng sagot. "Just give me a little more time to think," ani Jeannie habang patuloy na ngumingiti sa mga manonood. "It is very important to be, wait, " Natigilan si Jeannie ng ilang segundo. Inulit ng host na si Anthony Pangilinan ang tanong para kay Jeannie. Kahit na halatang kabado, nagawa ni Jeannie na makabawi. Matapos mag-isip ng ilang sandali, sinagot niya ang tanong na may ngiti at determinasyon. Itinuloy ni Jeannie ang pagsagot. "I would choose beautiful. It's not that you have to be beautiful outside, but also inside, right? So, it is very important to be beautiful than to be rich. What if you're rich but you have this bad attitude? So it's better to be beautiful in and out. Thank you." 2. Jeannie Anderson, Binibining Pilipinas 2001. Pero sino ang mag-aakalang pagkalipas ng 2 taon ay mauulit ang parehong senaryo kay Jeannie Anderson noong 2001? Sumali si Jeannie sa Binibining Pilipinas 2001 pageant na ginanap noong March 10, 2001. Sa Q&A portion, ang natapat na huradong magtatanong sa kanya ay si Gloria muli. Hindi nalalayo ang tanong ni Gloria sa tanong niya kay Jeannie 2 taon na ang nakararaan. Tanong ni Gloria, "If you were given a chance to choose to become beautiful but not too smart, or very smart but not too beautiful, what would you prefer and why?" Hindi agad nakasagot si Jeannie at pinaulit ang tanong kay Gloria kaya pinadali niya ito at sinabi, "Beautiful but not too smart. Basically not stupid but not too smart, but very smart but not too beautiful. What would you rather be? Beautiful or smart?" Maririnig ang hiyawan ng audience. Bungad ni Jeannie, "Well, quiet please." Dahilan para lalong maghiyawan ang mga manonood sa loob ng Araneta Coliseum. "Well, I'd rather choose to be beautiful. Because to be beautiful, like, it's natural, but being smart, you can learn. You can learn from a lot of things to be smart." 1. Rowella Solis of Bulacan, Binibining Pilipinas 2024. Si Rowella Solis mula sa Calumpit, Bulacan na pumasok din sa top 15 ay kailangang magpakita ng talino at kagandahan sa loob lamang ng ilang segundo. Subalit ito ay naging isang gabing hindi niya malilimutan. Nagsimula ang lahat nang tanungin ni Gloria si Rowella ng isang simple ngunit napaka-interesanteng tanong. "What physical asset do you have that should make you win Binibining Pilipinas?"
Hindi nagdalawang isip si Rowella at agad na sinagot ang tanong. Sa kabila ng emosyon na dinadala niya dahil sa pagkamatay ng kanyang lola, nagpakita siya ng tapang at determinasyon. Ang kanyang sagot ay, "As a beauty queen and as a woman of vision, I am here to present you the best version of myself despite having pivotal losses. 8 days ago, my grandmother died, and I know that she is in heaven watching me and proud of me that she has the best seat in heaven watching me over." Ngunit hindi pa dito natapos ang lahat dahil mukhang hindi na kontento si Gloria sa kanyang sagot kaya humirit pa siya at binigyang diin ang kanyang tanong. "What physical asset do you have?" Sa pagkakataong ito, mas diretsahan ang naging sagot ni Rowella. "What physical asset I have is I am beautiful. Aside from that, I have a mission and vision in life that makes me apart from the other candidates."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video.
I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!